Ani, pangutanon di ka.
Iktos, iktos.
Oh.
Kung moadto ka og China, China, ang pag unsay mga ngalan sir?
Oh.
Ah,
Sell, sell na lang, sell.
Mm.
Cell, Cell. So let's say moadto kag China. Ang imuha ba ngalan mahimong Chinese? Mahimo ba? Kung katong nagbisita si Barack Obama sa China, unsay lang giingon? Na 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 President Obama.
For example karon, kung ngayon kong tricycle, na ikaw
Mm.
The power of the name.
tricycle, nabi naman eh.
Ang ako ang ngalan.
Oh, maybe, maybe,
Dili man na, that's not meant to be translated.
Honorable man, honorable man siya, honorable.
Diba? Honorable. So nganong ang inyuhang Ginoo matranslate ang ngalan? Gibastos ni murag gibastos ba?
Wala ko translate.
No, that, that is not blasphemy.
Lord.
Wala, wala.
Dili ko kaingon og
Ay, dili.
Ane, ane.
dili ko kaingon og blasphemy.
Maglisod, mag, ano na, lisod kayo ipasabot sa imuha kay mismo wala man kanito sa
Di ba?
Dili.
mga sa New Testament.
Ay, ane.
Oh, ano na lang? Ah, para mas madali siguro is i-master sana ang imuhang lingwa ay mastera sa jud na ang imuhang tinuohan.
Di. Eh. Dili.
Ah, nami diri karon guys panahuman ganiya ra mi na
Ane bro, sa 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 kuan bro. Eh di Ang ang ang
Gahi kay ba na sikahay naman siningka.
Isa ni sa Hudiyo,
Adonai, ang
Lahi man na na.
Sini ano pa
Hudiyo no, Hudiyo.
Adonai God.
kaudiyo gani unsa kay mabasa gani?
God,
Master, master.
Ang Hudiyo yan yan si Satanas.
God, Master. Ang Elohim, Lord.
Gahi kay bata di mo tuong Jesus.
God.
Lord, di ba?
Kuan. Sa nga teksto kalimot.
Sa Tagalog, Panginoon.
Ha, sinanggita na kita na ni ha, murag kapoy na kay nagsinanggitay ba.
Panginoon. Sa Bisaya, Ginoo. So sala na kay tang magbinisaya.
Singgit po siya, singgit po ta. Sukol mo siya.
Dili ba ang ako ang ginaingon kung pangalan jud nimo gibisaya ang imo
Pangalan.
Basa ko ning bro John Jonah kasi makomment ka ni.
Halimbawa, a- alam ba halimbawa, ang akong ngalan diri sa Pilipinas, Agapito.
Kay hmm.
Wa gabon mo man tinga.
Pag-abot dito sa Amerika, Morning Seven.
Agapito gyapon ka.
Ha? Dili naman po ma-English.
Dili.
Halimbawa, Pedro Bacos ang Pedro
Bro,
Wala Pedro
Bacos ang akong
ani ani lang ha.
dito, oy!
ngalan dinhi abot sa Amerika, Peter Belt na.
Wala Pedro dito, oy! Peter dito! Wala Pedro dito!
Peter Belt na. Peter Belt na akong ngalan dito kay English naman.
Wala Pedro dito, oy! Pataka mo ka Pedro Gabon.
Peter Belt. Halimbawa, Jan ah, Juan Tabili ang ako ang ngalan diri sa Pilipinas. Pag-abot na ko sa Amerika, John Lizard ako.
Oh.
English naman.
Honda Bile man yung apelyido.
Kung naay gusto magpangalan Juan dito, dili lang taga Juan, kay Jan yun nila.
Oh, Juan, Ta- Juan Tabili ang ako ang Oh, John Lizard na dito.
Saan man na mo ron?
Unsa may unsay kanang Saint kay ang sulat ni Saint John,
Sige, mo concede na ko.
Oh.
Saint John, di ba sa Bisaya San Juan?
Ilan ni Juan di yapon?
Kuha ni og interreligious dialogue kay
Oh, ana ra.
Oh.
Di ba?
lahi man siya tinuohan nila.
Di ba?
Sige.
Di ba? Wala ka nindot Juan Bacos ang akong ngalan sa Pedro Bacos ang akong ngalan sa
Lahi mo ng dialog, ang dialect ba? Lahi ang dialect nila.
Wala usay usay pa.
Pilipinas. Pag-abot sa Amerika, Peter Belt na ko.
Di ah.
Oh, ang dialect ba? Abot sa bot ba?
Oh, Peter Belt na.
Dili unsay unsay kuan gyud nimo ato point nimo sa imuha nga dili gyud Yeshua gyud gamiton.
Oh, sabo. Joshua.
Yeshua gyud.
Yaw, yeah.
Kung sa
Yahushua.
Oh.
inyo, oh sige.
Ya di man kakamutuon Jesus nganong magkuan-kuan man ka, quote man ka.
Dili ba ing ana ba?
Oh.
Ing ana kong ginapahiwatig kay inyuhan na.
Wala na ituhuan daw, kay tungod ana, ikaw sa usab.
Di halimbawa ang
Sa top kinsa ni Dios ninyo day?
Si Hashem, dili na ko pwede maingon ang ngalan ang
Hashim?
Diyos amahan.
Dili day si kuan Amahan?
Muli po sa bot kay Diyos amahan.
sama.
Ha? Hashim, Hashim day tawag.
Di, ah, ang tawag, ang tawag sa Diyos amahan, Hashim.
Hashim ang tawag sa ilahang dili Yahweh, E-
Asim
Oh, dili, oh.
Elohim.
Oh, dili.
dili lay ato na.
Kapal
Alahay day laha.
Gawas na nakaroon siya Hashim, mula ibugtong anak.
dili man gud nako pwede basta-basta maingon ang ngalan sa man sa mutang
Di, siya Hashim, mula
Di
Nga naman.
ginagawa.
Oh.
Asa man?
ma- maglisod sila
Nga naman.
Hutik lang nako.
og interpret kay ang
Gusto ninyo nga ihutik lang nako sa inyo.
Kay gipadayag naman sa katapusang panahon.
ang si Sa tawag anay.
Mm.
Kay mali ang pagbasa sa Tetragrammaton, ang Yahweh is actually Greek na. Because ang lisod bangod sa mga Griego is they don't like masculine names nga ending in ah sound.
Ma- masculine o feminine, feminine.
Di, hence Noah becomes Noe, Jonah kay Jonah, murag ana.
Moro na, nuwa nuwi.
Judah becomes Jude.
Mm.
Mo na, mo nang nakakita mo mga E sa kinalasan.
Mm. Santiago, James.
It's lahi pod siguro na yan. <laughs> Lahi pod siguro na. But ang ah nga sound manggod
Mm, mm.
kay it's deemed as feminine.
Ihatag ko ning Junjuna para pakakuan siya.
Hence Yahweh.
Bro, ihatag ko ning Junjuna para bro Junjuna. Ihatag ko ning Junjuna kay para na siya makuan ba kanang ihatag na to na siya og kuan kanang pagtagad ba.
Mm.
Kanang tagaan niya kuan kay katong mag-usab daw ang pangalan niya.
Gani, pero sa Griego ba, hence, dili ba gina-explain na nako sa inyo ang Yahweh.
Di siya mo tong Jesus ha.
Mm.